Hi guys, good morning. So this is again your Miss Universe 1981. It's Marimar Vlog and welcome to this video. To this video po ay nakaporma tayo din, pupunta tayo ng CDO para cleaning po ng teeth and <laughs> ganon. So i-ano ko makaya kung ano mga gagawin sa mga ngipin namin. So Brenda mag ano niya monthly schedule for cleaning. Si Bono magpapabunot daw, si Scarlett magpasukat. And ako naman magpa-cleaning and braces. <laughs> Let's go, so very excited. So this is what we call the investment of ourselves kasi lagi ko sinasabi, lagi namin sinasabi <laughs> na it's our job or field namin sa trabaho, especially sa akin na meron ako mga sidelines for hosting. So, I am facing people during hosting. So, kailangan pleasing ano tayo, personality, especially sa ngipin natin. Kasi sa malayo, di ba nakikita? Ano naman, ay yellowish na ito. Ito strong. So, ito pa forward siya. Kaya siya ibig ko ito doon. So, soon, magpa-veneer tayo. So, see ya, Doc Che. Thank you so much for the Infinity Dental Clinic by Doc Che. See you later. Oh, let's go, guys. <laughs> Sa Paloma? <laughs> Ito na, me. Robinsons. Daloy mo kay ang kuan. Layo naman ang ano. Mutuyok pa mi kung magaysano, traffic wag kaayo. Kat kay raman mi. Ang pagtuyok bagod kay traffic baka paayala pa. Wow! <laughs> So let's go, guys. Let's go. Kulambo di ay. Yan. Yung sasakyan natin, it's ang porch. Yan. Bilalikin, dili ni Ethan. Karo ba ko? With Mark and Ethan. So ilakaw siya, so nagmotor siya. Ayan, si Bruno, si Scarlett, si Brenda. Kami ng apat. Tapos si Kano, bibisita mamaya. Bibisita, sasama. So, grabe itong ano. Ang atong tubig, Ginoo ko, gilapas sa pag. May man nagwawashing.
Balot lang.
Pupunta tayo kila Kano. Ay, pupunta tayo kila Kano. Ito kape man to siya, asa man to siya.
Hi guys! Andito kami ngayon sa Lamborghini kasi dumaan kami sa Red Hill. Subukan ako eh. High cut.
Mga 2014 yung mga
All Star.
All Star C.
Hi, Daddy. Andito si Mami.
Ay, dada.
Kani nga bulak ang tawag na.
So,
Natubo. Oh, daghan kay natubo ako taas.
So, we are at Tagoloan. Napakainit ngayon. So, time check is 9:30. So, we would expect our arrival sa branch na dental clinics mga 10 doon sa Robinsons ay Cagayan de Oro City. Ilog ng Tagoloan. Ah, patubil sa amin. Let's go. Andito na kami sa Agusan, Cagayan de Oro City. So we're here at Isa. Napakainit ng traffic. Traffic. So, let's go. Oh, welcome to Limtech. So patuyok kami, guys. Robinson. So dito na kami. Diyan po kami magpapasok. Let's go. Oh, let's go. We're gonna go. Ah! Kainit sa syudad. Unya, busok na magulanan. Ng puso't kaluluwa. Let's go. Hala.
Imo jud ning mga followers, Brenda.
Hi. Dami ng ano nila, oh. Coffee and <laughs> later na magpangipon sa amin kay among appointment malate na mi. So dito po ang sa Robinsons yung Infinity Smile. Mga pa picture sa ito. Puso ang siya. Dio Gold Jols. Infinity Smile Dental Clinic o ISDC by Doc Che. Ayan. So we gotta go now. Hi, morning. Yes. <laughs> Nice water. Pakuho sa kaukuan makainit.
Mata na.
Ang kapoy. Kami sa ano. While waiting for our schedule, so Pilipino pa siya ng Pinukuday. Double lock, Japan juday.
Salamat!
<laughs> Ganda na. So yet, si Scarlett.
Picture sa ko, Marvin.
Let's go. Body repair yan. They're still waiting. Tapos na sila. Si Kano di pa, tapos si Brenda. Hindi, kun oh. Karinderya di Cagayan.
Mga una sa tagaan ko.
So, let's eat. Yan. So, may gana tayo ngayon kasi ang raming gwapo. Hi! Ay, wow na siya no? Si ko ano? Ko computer. Apil sila. Pati sila nanay. Ayan. Yan, nauwi na sila sa ako. Tapos ako basis, pwede na ako sumama pero walang kasama si Scarlett. Kaya, yeah. Sasamahan ko siya. So magta-taxi kami mamaya. Kaya man magkano taxi? No, nagkuha na ng Christmas tree.
Bye-bye.
Dapat nasa. <laughs> Bye! See you later. Ako sa para si Scarlett. Mga Lamborghini. Bye! Tara, mo naka-black. And tapos ang session natin, guys. So this is the result. Ah. <laughs> So may braces na tayo. Yeah. <laughs> Na yung mga mumya. <laughs> This is investment sa atin dahil ano tayo mag for self kasi meron tayong mga career, meron tayong especially my hosting career, guys. So nag-host ako, so I am facing a lot of people. So lahat kapag especially to talk tayo, so lahat ng attention na nasa atin, kaya kailangan natin mag-invest para gumanda. So at least we have this beautiful view sa ating teeth. So bagay po ba? Thank you so much again to Infinity Smile Dental Clinic by Doc Che. Maraming maraming salamat, Doc Che Ibanga. So visit now for more services pa sa kanila. Ang maraming services. Yan. Sa kasi magpa-veneer kayo soon.
And ano siya, para gumanon yung teeth natin up and down para maging pantay sila. So pag ano sa veneer, saka na siya puputi, saka na din siya magaganda tignan das lado. So I'm so excited. This is 6 months or 5 months. And then kailangan din natin mag-ipon for veneer. So tulungan niyo ako by sharing and liking my page, my video, especially sa YouTube. Dito po. Maraming salamat. I love you all.